Kayo naman talaga, napansin nyo na naman itong balitang ito tungkol sa isang hospital parking lot sa Davao City. <laughs> Pinag-uusapan ngayon eh. Kasi ito, wala namang bagyo dyan madalas, ano ho, ulan, oo, maulan madalas sa Davao. Pero kahit konting ulan daw dyan, ay bumabaha na. Ang nakikita ko dito sa pagbulgar na ito ni PBBM, ang nakikita ko, yung pagbulgar niya, yung pinangalanan niya talaga yung mga top contractors na yan. Nang balita natin, ang dalawa sa top contractors na nga na yan ay mga dikit kay Digong. Oh, at yung iba pa ay mga kakilala rin ng mga nasa paligid ni Digong, katulad ni Bong Go. Tignan nyo naman, di ba? Tignan nyo naman, ulan lang to ha, simpleng ulan lang sa Davao, baha agad. Ito po ay nasa isang hospital parking lot. Ito yung nangyari kahapon, Tuesday, August 19, 2025. Oh, yan. Ganyan po kalala. Tapos anong sasabihin na naman natin mga taga Davao? Kasi sabi ni Baste Duterte, seryoso daw ba talaga etong si PBBM na panagutin yung mga sangkot sa anomalya ng government project na specifically nga ay yung mga flood control projects na yan? Opo, seryoso po. Kaya humanda kayo. Dahil sa tingin ko, napakarami sa mga contractors na yan, napakarami sa mga politiko na yan, ay naging malakas lalo ang loob para gawin itong mga ganitong kabulastugan. Dahil noon ay dikit sila sa mga Duterte. Oh, tinolerate eh, 'di ba? Kasi bakit mo ito-tolerate yung isang kamalian? Posible kasing nakikinabang kayo, kaya okay lang sa inyo. Posible rin na kayo ay ganun din. Kaya might as well dance with the music. Hindi mo pwedeng sitahin. Hindi mo pwedeng panagutin dahil isa ka doon sa mga taong sangkot nga sa anomalya na ito. Ang katanungan kasi, ito ba ay pupursigihin ng nasa Malacanang ng ating Pangulo na panagutin nga itong mga contractors na ito? Sa nakikita natin, dahil gumugulong ang investigasyon sa Senado, sa nakikita natin, oo, pananagutin yan. Ang plano nga or ang sinusulong na nga or ang kumikilos na rin siyempre ang ating gobyerno para nga kasuhan ng economic sabotage etong mga contractor na sangkot dito nga sa anomalyang ito. Ang lala, merong <laughs> isang flood control project dyan sa Bulacan na kuno ay reported as completed, eh wala naman talaga, hindi naman nag-exist, wala ni isang trabahong nangyari. 55 million na wala.